Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga, mahal na mga kapatid. Naway ang kapayapaan ng Diyos ay sumainyo. Ngayon, habang sinisimulan natin ang bagong araw na ito, lumapit tayo sa Panginoon na may mga pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Maraming beses, ang araw ay nagsisimula na puno ng mga alalahanin, mga gawain na dapat tapusin, mga hamon na dapat harapin, at mga kaisipan na tila hindi tayo pinapayagang magkaroon ng kapayapaan. Ngunit ngayon, pinili nating simulan ito sa ibang paraan. Pinili nating ilagay ang Diyos sa unahan at magtiwala na Siya ay nasa unahan ng lahat. Panginoong Diyos, kami ay nagpapasalamat sa iyo para sa bagong umagang ito, para sa kaloob ng buhay, para sa hangin na aming nilalanghap, at para sa pagkakataong muling magsimula. Salamat, Ama, sa pagpapahintulot sa amin na magising muli sa isang bagong araw, na may kalusugan, na may lakas, at may katiyakan na ang iyong pag-ibig ang sumusuporta sa amin. Ngayon, nais naming ipahayag ang aming pasasalamat para sa lahat ng mga biyayang ibinuhos mo sa amin, para sa pamilya na nagmamahal sa amin, para sa mga kaibigang sumusuporta sa amin, at para sa mga ugnayang nagbibigay ng ligaya sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, para sa bawat tao na inilagay mo sa aming landas. Kami ay nagpapasalamat sa iyo para sa kalusugang sumusuporta sa amin, para sa mga pagkaing nagbibigay lakas sa amin, at para sa trabahong nagbibigay daan sa amin upang makapagbigay at makapag-ambag. Kahit sa mga hamon, alam naming ikaw ay kasama namin, gumagabay sa bawat hakbang. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang araw na ito, sa lahat ng mga pagkakataon, mga hamon, at mga sandaling darating pa. Naway ang bawat sandali ay mabuhay sa ilalim ng iyong mapagmahal na tingin, at naway ang iyong presensya ang gumabay sa lahat ng aming gagawin. Ibigay mo sa amin, Ama, ang iyong karunungan, upang makagawa kami ng mga pinakamahusay na desisyon, at ang iyong kapayapaan, upang harapin ang bawat sitwasyon ng may kapanatagan. Naway ang iyong Espiritu Santo ang magbigay ng gabay sa amin, at naway ang iyong salita ang maging liwanag na nagbibigay liwanag sa aming mga hakbang.
Protektahan mo kami, Panginoon. Ingatan mo kami mula sa lahat ng masama at iligtas kami mula sa anumang panganib, nakikita man o hindi. Naway ang iyong makapangyarihang kamay ay nasa amin at sa lahat ng aming mga mahal sa buhay. Panginoon, itataas din namin sa iyong trono ang mga tao sa aming paligid. Pagpalain mo ang aming mga pamilya, ang aming mga kaibigan, at lahat ng nangangailangan ng iyong makapangyarihang kamay. Para sa mga may sakit, ibigay mo ang kagalingan at ginhawa. Para sa mga walang trabaho, buksan mo ang mga pintuan ng pagkakataon. At para sa mga nag-iisa, ipakita mo sa kanila na ikaw ay palaging nasa kanilang tabi. Panginoon, kami ay naniniwala na ikaw ang aming tagapagtanggol at walang makapaghiwalay sa amin mula sa iyong pag-ibig. Kahit sa mga pinakamahirap na sandali, ang iyong liwanag ay nagniningning sa amin. Kami ay nagtitiwala sa iyo. Alam na ang iyong pag-aalaga ay hindi kailanman nagkukulang, at ang iyong pag-ibig ang sumusuporta sa amin sa bawat sandali. Ngayon, idineklara namin na ang araw na ito ay magiging pinagpala, na ang iyong kapayapaan ay magbabantay sa aming mga puso, at na ang iyong liwanag ay magbibigay liwanag sa aming mga landas. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa iyo para sa sandaling ito ng panalangin, para sa pagpapahintulot sa amin na simulan ang araw sa iyong presensya, at para sa pagpapalakas sa amin sa pamamagitan ng iyong salita. Naway, ang araw na ito ay mapuno ng iyong biyaya, iyong kapayapaan, at iyong kaluwalhatian. Gabayan mo kami sa lahat ng aming gagawin, at naway ang aming mga buhay ay maging salamin ng iyong pag-ibig. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, ang aming mga pamilya, at ang aming komunidad. Naway maging liwanag kami sa mundong ito at magdala ng pag-asa sa lahat ng aming makikita. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen. Kung ang panalangin na ito ay tumama sa iyong puso, ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng mensaheng ito ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe upang makatanggap ng higit pang mga panalangin na katulad nito. Pagpalain ka ng Diyos.